Ayan, ginataang kamansi, may malunggay, hipon. O, diba? Fresh from the garden. Pinitas lang to sa garden, guys. Diba? Pag masipag ka, may pipitasin. O, diba? Ginataan for lunch. Hello guys, ayan, lunch po tayo. Mag-isa ko lang kasi si mother ko nasa hospital. Binisita niyo yung kapatid niya na nasa ICU. Sana pag-pray ko na gumaling na siya. Diabetic po kasi yun. Ngayon na siguro nag-trigger yung ano niya, sugar tumaas. Kaya nasa ICU siya, guys. Kaya binisita siya ng mga kapatid niya, dinaanan siya dito. So ngayon, mag-isa ko lang kakain ng lunch. Mayroon po ako nagtatrabaho dun sa bukid. Pinapabakod ko na po yung aming bukid. So later, iba-vlog ko yun kasi hindi ko pa maharapan kasi sobrang busy ko, guys. Ang layo-layo ng babaybayin mo. Ang layo, ang init. So ngayon, nandito ako sa bahay. Nagluto po ako ng kamansi. Ginataan po to. May hipon. Tapos, gumawa ako ng lemon juice. Yung ano ito, citrus, kalamansi. Kailangan natin maging healthy, guys. Huwag tayo puro cholesterol. Actually guys, hindi na ako, mas madalang ako kumain ng karne pag may mga occasion, ganyan. Pero pag bibili, hindi ako bumibili. Kasi ayoko ng meat, gusto ko gulay, isda lang. Although kailangan natin ng protein, pero sa isda na lang ako, guys. Hipon. Masarap talaga pag ginataan. Kasi lagyan ko siya ng malunggay para masarap. Favorite ko ang malunggay. Kahit pakulan mo lang sa luya, sarap na.
Yung sa bukid guys, hindi ko pa maharap mag-video kasi hindi ko maharap pumunta doon, malayo. Saka sobrang init. Iba-vlog ko na lang yun pag tapos na. Excited na ako matapos yun kasi magtatanim ako doon. Saka gagawa ko ng ano yun, yung bahay kubo. Para sa ganun, pag naabutan ka ng ulan, tulad ngayon, panahon ng tag-ulan, mayroon tayong sisilungan, di ba? Tahimik dun guys, sarap. Totoo yung sinasabi na pag tumatanda na, gusto nila yung peaceful. Nararamdaman ko na. Gusto ko yung tahimik, walang maingay. Wala kang naririnig na sasakyan tulad dito sa amin highway. Maingay dito kasi along the highway kami guys. Yung kapatid ng nanay ko nasa hospital, pangalawa siya. Nanay ko ang panganay. I'm always praying na walang magkakasakit sa amin kasi mahirap gumastos ngayon guys. Mahirap ang pera. Alam niyo itong pinagpagawa ko, nakuha ko na yung puhunan ko sa bigas. Saka naisanla ko na rin yung singsing ko. Diyos ko! Maibebenta ko talaga. Kasi naumpisahan ko na gusto ko matapos. So, wala nang remedyo. Yung singsing ko, naisipan kong isanla. Buti kamo, mayroon yun na emergency.
Minsan, minsan nagsisisi ako bakit ako umuwi. Ganyan. Dahil dapat sana eh, nagbakasyon lang ako. Ngayon ko na-realize guys na mahirap pala dito. Mahirap kasi yung pera, mahirap kitain. Kung wala ka ng ganito. Unlike doon sa abroad, may buwan-buwan kang inaantay, may partner pa kami. Kaya minsan nag-iisip ako kung bumalik. Kaya napilitan ako ipabakod yun guys kasi gusto kong magtanim-tanim ng mga gulay, mga saging, ganyan, para may source of income kung sakali marami ay may bebenta. Wala kang magawa dito sa bahay. Kumakain ka, walang pumapasok. Mahirap. Sarap. Ito, galing sa puno ng kalamansi namin. Bihira lang ako makakuha kasi ilan kaming bahay dito na nangunguha. Pag nabakod ko yun, yung kalamansi namin doon sa bukid, lalaki kasi ngayon, walang tao. Kinukuha na nila. Diyos ko, parang tanim ng bayan. Yung public, yung mga pananim namin doon. Wala kasi nagbabantay. So ngayon, kung nabakuran na yun, wala na makakapasok. Diba? Hopefully soon, matapos ko na guys. Nakakaginhawa na rin. Kasi yun lang ang problema ko eh. So, ang problema ko na lang yung bahay kubo. Mayroon na po diyang kahoy, pang bubong, pang dingding, pang ganyan, sahig. Pero ang problema ko lang yero sa dingding. Baka naman dyan may mag-sponsor. Charot. Bye-bye guys! See you! Ay.